Paakyat pa tayo sa taas guys. Tingnan natin kung meron pa. Meron pa. Tapos. Ah, wala na. So, pinakaibabaw na siguro to. Tingnan natin kung meron pa. Ano, Jeff? Pagod ka na, Jeff? Pagod ka na? Maligo ka na dyan. Maligo ka na. Ha? Ayaw mo? Sabay na tayo? Sige. Sabay na daw kami ng inaanak ko. Maligo. So, malinaw dito. Sabi ni Kuya, yung bantay, may bayad lang limang piso. So, di ba? Goods na yun. Limang piso ang bayad. So, hanggang dito lang siguro ang ating ano, paggagala, mga idol. So, ayan, dito na tayo maligo, Jeff.
At yun nga mga idol, dito na kami naligo ng aking inaanak. So ayan, ah, ngiting-ngiti yung bata dahil ah, gusto niya ring maligo, parang ako rin. Thumbs up! Yay! Ayan. So nakakatuwa mga idol na makaligo ka ng ganito, no? So explore explore lang, gala-gala para makapag uh, vlog din. Ayan, ligo-ligo sa ganitong natures na napakalamig ng tubig mga idol. So ayan, ayan mga idol, maraming maraming salamat muli sa inyong panonood sa aking video. Kung nagustuhan nyo ang aking video mga idol, paki-follow naman, paki-like and share. Thank you, thank you so much sa inyong panonood. Bye-bye!